Tapos yung mga mayor, kini-criticize ako. Kasi nung nag-Mayor's League, pinatawag ko yan sila sa Malacañang. Sinabi ko talaga sila. Si General Loot nandyan. Sabi ko, putang ina ka, Loot ka, bantay ka. Pawis na pawis na. Ano, huwag ka mag-general, general, general problem ka dito sa... Pati yung sila Parojinog, mayor. Pati ito yung si Espinosa, mayor ng... When you kill your own policeman, ah, sabi ko. Diyan sa Ozamiz, sino taga-Ozamiz dito? May, may anim ka police dyan namatay ever since. Yung apat, yung dalawa ni-recover yung buto. May uniforme pa. Yung iba wala na talaga. Tinapon siguro sa... Mga pulis yun na ayaw sumunod dahil nga illegal. Pinapatay. Pagka ganon ka, ah,